So ayan mga ka-journey, ito pala ay tinatawag nila na national flower ng Israel. Ayan, at ito ay tumutubo pag uh, springtime. And hindi lang ito yung mga flowers na nandito, may mga yellow and iba't ibang mga kulay. So, ang dami.
Maglakad nga tayo dito mga ka-journey.
Parang ruins. Tignan mo, oh, may maliliit.
Parang may ruins dito yun, no?
Oo. Maliliit na ano, tipak ng mga bato yung nasa pataas.
Lapitan natin. Tignan natin kung
Tignan mo yun. Parang may arko. <laughs> Naka, ano siya. Ang liit. Yung butas na maliit. Diba?
ito ay isang maliit na almond tree. Pero may flowers na. Pink na flower. Flowers. Ganyan ang itsura ng almond trees. Dito sa area na to, madaming almonds at olive trees.
Pinicturean ko lang yung almond tree na maliit. Ang cute kasi. So, pwede pala mag-ano dito. Bonfire. Ayan o.
Tapos ito yung isang flower na makikita dito. Marami pag spring.
Springtime. Ayun, ang dami dito. Yung mga red. National flower ng Israel. Ayun, oh, ito.
Ganito yung itsura ng parang ruins pag nata, nasa taas tayo.
Saan ka? Ay. Ang daming flowers doon.
Ito, naghanap ng nawawala na naman.
Ang cute kasi ng mga flowers. Oh, ang dami.
Yan, mga olive trees.
Oo, yung na tayo ay napapalibutan ngayon ng mga olive trees and almonds.
Ta,
May mga pine trees dito pero mas madami sa taas.
tapos iba yung pine trees dito at pine trees sa atin. Ito makakapal.
Yes. Ang lalaki ng pine cone niya, oh, sa taas.
At dito pala may magandang view. Yan yung tinatawag nilang Monastery
Monastery of the Cross.
the Cross. Yan o. At uh, maglakad-lakad lang kami dito sa uh, forested area ng Jerusalem. Maliit lang na area. Magpahangin lang tayo para
Yung may nadulas na bike dito. Ay, oo. Put, medyo ano siya, maputik kasi. Kung napapansin nyo to mga ka-journey, dito kami nag, dito ako, ako pala, nung umpisa ako mag-bike, dito ako nagpa, nagpa-practice pababa. Ayan, paikot-ikot dito. Hanggang doon. Ayan, cute ng pusa, oh.
Uy, may pusang pusang ashtray cat.
Ang laki. Ang laki ng pusa, parang fox na maliit. Parang fox na maliit.
Parang walang pakialam ah.
Oo, nagmamadali siya.
Lapitan natin. Lapitan natin.
Ang bilis.
Ming.
Meow, meow.
Ay, hindi takot ah.
Meow. Hello. Hello.
Saan bahay mo? Yan, ganun talaga dito mga ka-journey. Madaming pusang gala.
Ang daming pine cones, oh. Sa taas. Ay, hiningal ako sa pag-akyat lang. Oh!
Ay, hinahanap yung kasama.
Oh, ayan, pababa na siya. Oh, wait lang. Step ka lang din.
Uy, hinahanap ka ng kaibigan mo dun oh.
Ayan yung isa, ayan.
Nagta- nagtatawag yung kaibigan mo oh. Yan. Yan, nag, nagkatagpo na sila.
Oh, anong susunod? Hello? Ano kayo, mag-best friend o magkaibigan or magkaibigan? Oh, ulala.
May cute na seesaw dito oh. Pero ewan ko kung pwede. Para namang para namang mahuhulog. Seesaw.
Yes, sir. Ayaw ka ng kaibigan mo.
Nawawala siya.
Andun yung kaibigan niya doon, oh.
Asaan? Ay, oo nga.
Nagtatago.
Hello, bakit? Hello, bakit? To, tara, maglaro tayo, laro. Tayo ay maglaro. Ay,
Nag-stretching ah.
ano? Ready ka? Ready ka maglaro? Mm. Tara, maglaro tayo. Mm, mm. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Mm, mm. Ush!
Alright, by the way, uh, andito na pala kami sa Jerusalem at first video namin dito sa Jerusalem ngayon.
Stretching na naman.
Ay, <laughs> stretching.
Oh, at ah, dito kami sa isang park dito sa ano, malapit dito sa Monastery of the Cross kung saan kami laging napunta nung previous vlogs.
Dito kami lagi siya pala, siya lagi nagbabike.
Mm.
At uh, tuloy-tuloy lang tayo sa ating adventure at kita-kita ulit sa mga bikes and mix na to. Bikes and kung ano-ano pa. Tulad nito, pusa.
Oo, nag-stretching, gustong makipag ano, makipaglaro. Hey, hello, come here. Gusto niya yung ano, nagtataka bakit kaya ano tong black. Come here. Ano? Ano ba gusto mo? Ano gusto mo? Ayoko baka mak- mamaya kagatin ako nito eh.
Yan yung mga pusang mga kawawa kasi hindi naman kawawa kasi may nagpapakain sa mga yan na kahit sino.
Tara maglaro tayo.
Pero wala silang bahay. Kaya nasabi kong kawawa. Uy, puro mga bato-bato lang pala dito. Akalain mo maraming pine trees. Ito yung hinanap niyang kasama niyang pusa. Huwag matakot. Friendly.
Sunod ka sa akin.
I'm here.
Sunod ka sa akin.
Sumusunod daw yung pusa sa kanya.
Punta ka doon. Yan, oo. Sige, dito tayo. Halika. Yan, masunurin. Hello. Sige, Tara, akyat. Oh, akyat. Ay, napagod ako sa pusa na to.
Parang gustong makip, mag, magpadap.
Nakipagkaibig. Parang gusto niyang ano, magpakarga. Wala kasi tayong ano. Uy, mamaya, mang, ano yan, mangkagat. Ano mo, oh. Parang gustong magpahawak. Makikipaglaro. Wait lang. Ayusin ko muna to. Ay, yung isa, oh.
Yung isa, takot.
Oh, yeah. Palaro. Saan yun?
What's your name? Anong pangalan mo? I will call you Matthew.
<laughs> Matthew. Oh, tara, maglaro tayo. Oh. Yehey! Mm. Ayaw ko. Tignan mo to. Oh. Come here, come here. Follow me. Follow me. Follow me. Ay, ang
Pwede palang mag-bonfire dito. May
Ano meron dito?
parang nag-bonfire eh. Anong parang may nabuwal doon na kahoy ah. Anong kahoy ba yun?
Ano yun? Oo. Parang.
Lapitan lang natin at uh, end natin ang video natin dito.
Ano yun? Nilagay lang dun.
Ito.
Natumba?
Natumba na puno. Yung mga sanga niya doon. Ah, natumba.
Oo. <laughs> Putol. Putol ang kahoy.
Okay mga ka-journey, dito na kami magpapaalam. Nagparamdam lang kami na, nagsabi kami na nakabalik na kami sa Jerusalem.
We're here. Yes.
And kita-kita sa ating susunod na mga adventures.
Paalam, mga ka-journey.
Say bye!
Uy, bakit nasunod? Sumusunod to. Hello, come.